Alright, good morning mga kasabong, mga kabreeder. Ipakikilala po namin ang aming mga tinola line. Ayan po.
Oh, yeah, tinola line.
Shoutout po sa iyo.
Ito mga tinola line, oh. Sinasabi, ito daw, oh. Tinola line.
Ano yung anak ni ano, pare? Yung anak ni Tol.
Tinola line. Boss J J Aligam, Kaparas. Ayan ang aming kanawale.
Yung pangalawa, pare, yung pangalawa, pakita mo.
Ito, Pongkin. Pongkin sweater.
Chicken curry. Chicken curry naman.
Ito, chicken curry. Ayan, ang chicken curry. Tinola line daw. Bayabas. So, ere pa mga boss. Ang aming tinola line. Oh my God! Wow! Lemon tutor. five K tutor. Ayan mga boss, ang aming tinola line. Ere, pwedeng pansigang, oh.
Wow.
Paisa Golden Boy.
Sana all.
Tinola line. Oh, ayan ang lemon sweater from Primsa Game Farm. Oh, ayan ang aming mga habibi. Mga tinola line niya, mga boss. Ayan ang aming tinola line. Oh, Mix Mendoza, dayo na din eh. Inaantay ka na namin. Ayan, oh.
Alright, good morning sa mga kabreeder, sa mga magmamanok at mga sabongero, mga sira sa manok. Alright, welcome po sa my YouTube channel. This video ay para po sa mga taong tumitira sa amin, sa mga group na isang beses nag-post kami, may nag-comment na tinola line daw. Yan po mga manok na yan, yan po ay binibigyan po namin ng oras yan. Kahit malayo, no, pinipiga po namin para hindi makabala sa inyo. Ngayon, kung hindi nyo naman po kursunado yung mga manok na i-offer namin, huwag nyo naman sana laitin na tinola line. O baka naman ang alam mo lang manok ay forty-five days. Alright? So yun, shoutout sa'yo, uh, Mix Mendoza.
Sana naman po gumamit ka po ng tunay kasi lumalabas kasi sa mga comment mo, isa kang scammer. Alright? O sabihin natin isa kang inggitero. Alam mo, ang kainggitan ay walang naidudulot sa katawan ng tao yan. Alright? Isang beses kasi kaya ako sinabi sa'yo, scammer ka, sabi mo nung meet up tayo, Biñan ka pa, yung pala, taga Santa Rosa ka. Sinong niloloko mo? Ngayon, iniintay ka namin dito, magdala ka ng pambitaw at malaman natin yung mga sinasabi mo. O, puro pa send ng spire, eh hindi din pala sinesend mong spire, eh hindi pala sa yung manok. Sino man ang tinola ang pag-iisip ngayon? So, ibig sabihin ko, sinasabi ko sa Migs Mendoza, ang utak mo ay sabaw ng tinola.